Ito ngayon idol yung ating T V at saka mixer ano. So, so magko-connect tayo dito ngayon idol ng ating T V sa ating mixer. So yung ating T V mga idol, mayroon siyang earphone output ano, ito. So three point five or B B P L yung gagamitin natin dito na connector. Yan siya idol, mayroon siyang logo na, uh, earphone. Yan yung three point five output niya idol ano, yung sa taas ng pangalan ng earphone. So dyan tayo magko-connect idol ng three point five output papunta rito sa ating, uh, mixer. So mamaya idol, pakita din natin yung connector na gagamitin natin dito sa ating T V papunta naman sa ating amplifier kung wala tayong gagamitin na mixer ano. So ito, sa pamamagitan ng three point five output niya idol, kung ano ang sound dyan sa ating T V, so makukuha na ng ating, uh, mixer. Once na nag-output na tayo ng three point five dyan ng ating connector, so yung sound dyan idol mawawala na dahil mapupunta na rito sa ating mixer. So dahil mixer yung gagamitin natin dito idol, itong connector na gagamitin natin three point five to dual six point three five. So ito idol, output natin ito sa ating, uh, earphone output. Ayan, three point five or B B P L ano. So i-output natin dito. Ayan. So input natin ito idol sa ating six and seven dahil yung ating ginagamit dito, uh, six and seven ano, or seven channel. Ayan. Idol, mag-output tayo ng ating connector dito sa ating mixer papunta rito sa ating amplifier ano. So doon idol, sa nakaraan nating video, gumamit ako ng record out. Hindi ko ginamit yung pinaka main output, kundi record out ang ginamit ko. So pareho lang idol yung output niyan idol. Yung record out at saka main out, pareho lang din yan yung output ng ating, uh, mixer. So ang pinagkaiba lang dyan idol, ibang connector ang gagamitin natin ano pag record out. Dahil R C A to R C A lang ang gagamitin natin, hindi katulad ng main output, dual six point three five to dual R C A. So ngayon idol, mag main output na lang tayo ng connector. Ito naman ang gagamitin natin. So left and right channel ng ating main output mga idol. Ayan. Ito naman yung i-input natin sa ating amplifier. Itong setup natin idol ano, na nanggagaling sa ating T V na dumaan sa ating, uh, mixer. So mamaya idol, pag wala naman tayong ginagamit na mixer, so direct to amplifier na tayo. So magbabago lang tayo ng connector na gagamitin, three point five to dual R C A ano. So dun kanina, gumamit lang tayo dito sa ating T V, three point five to dual six point three five. So nagbabago lang tayo ng connector depende sa setup natin mga idol. So sa ganitong setup mga idol, lalo pag ang inyong T V ay may three point five output, mas madali lang siya idol kasi yung ating, uh, ibo-volume dito, yung pinaka main volume, tapos itong ating sa music.
Nanonood tayo ng pelikula mga idol, makukuha pa rin ang ating mixer. So halimbawa mga idol, kung magbibideo okay man tayo, so katulad lang ginawa ko lang dito ng ating microphone, ano? So B eight sound card ang ginamit ko rito, kung saan tayo nag mic input. So one to five pwede tayo gumamit ng ating microphone dito. So sundan nyo lang idol yung nauna nating video para sa pag-connect ng ating microphone. So ang gagawin naman natin idol, halimbawa hindi natin padaanin sa ating mixer, so magpalit lang tayo ng connector, ano, three point five to dual R C A. So yung dual R C A mga idol, ipalit natin dito. Yun ang gagaling sa ating mixer, ano. So ito ang ilagay natin dito sa selector input ng ating amplifier. So itong three point five idol, ito yung ipalit natin doon sa earphone output ng ating T V. So hindi na dumaan sa ating mixer kung wala tayong mixer. So direct na yung T V natin papunta sa ating amplifier. So ganun lang idol, madali lang ang connection lalo pag may earphone output yung ating T V.